Hello mga mare, tulad ko rin ba ikaw naman pinoproblema ang sakit ng tuhod? Lalo na sa mga kapwa ko driver, mga mare. May recommend ako sa inyo, mga mare. Ito ay nagamit ko na ng mga 5 araw, mga mare. At grabe ang effect niya, mga mare. Dating namamaga itong tuhod ko hanggang dito. Tapos hindi ko talaga halos mailakad, mga mare. Alam mo yung sakit pagbaba mo na sa sasakyan na para mababasag yung tuhod mo. At eto lang, mga mare, ang ginamit ko. Itong smoothing massage gel, mga mare. Eto, mga mare, ay para sa mga buto natin na mga masasakit na talaga, mga mare, pwede sa kamay, sa balikat. At ito yung texture niya, mga mare. Eto, mga mare. Oh, mauubos na siya, mga mare, pero napakalaki ng nakabawas ng sakit sa akin, mga mare. At saka ito nga pala, mga mare, ha, pwede itong gamitin ng mga 12 years old and above kasi may cooling effect siya, mga mare. At kung minsan pa nga, at pag talagang medyo yung so, kung saan yung part na sobrang sakit, mga mare, nandoon yung anghang effect niya talaga. As in, mararamdaman mo talaga, mare, na parang sinisipsip yung lamig ng tuhod mo. Malaking bagay ito sa, naku, lalo sa mga may edad na katulad natin, na 40 pataas, mga mare, at lahat higit, mga mare, dun sa driver, mga driver, mga mare. Ito lang yung texture niya. Yan, minamassage ko lang siya ng ganyan. Kung yan ang mga problema niyo, mga mare, baka ito na ang makatulong sa inyo. Kasi talagang malaking tulong ang binigay sa akin. Malaking ginhawa ang binigay sa akin ito, mga mare. Kaya nga tingnan nyo, maubos na bago ako naggawa ng review kasi gusto ko muna siyang subukan ng ilang araw kung talagang effective siya. At very effective, mga mare, kasi eto, maga ito dito. Oh, ang sarap niya imasahe, mga mare. Tapos, eto dati hindi ko magalaw ng ganito kasi parang, ayan, hindi ko yan siya mahawakan ng ganyan, mga mare, kasi magang-maga siya. Ito palang kaibahan, mga mare, ng yung araw-araw minamaneho ay malalaking sasakyan. Ito yung napupwersa. Hindi kagaya ng mga kotse, mga mare, yung ngalay ay eto lang. Kasi naka-banat siya. Pero pala, mga mare, pagka yung mga malalaking sasakyan na yung dala-dala mo, kagaya ng van, ay ito pala talaga ang nadadali. Kasi nakaganon siya, tapos ganon, ganyan, ganyan, yung ngalay ng tuhod natin. Lalo dito sa Maynila, mga mare, grabe ang traffic. O tingnan niyo naman, mga mare, ngayon nagagalaw ko na siya. Mga pare ko dyan, yung mga masasakit ang tuhod, may mga sakit sa ganito. Nako, very effective to sa mga nanay nyo. Nandyan yan, ilalagay ko sa yellow basket. Mag-check out na kayo habang may stock pa kasi nagkakaubusan to, mga mare, kasi very effective talaga. Ito yung dating hindi ko magalaw dahil magang-maga yan at saka dito. Pero tingnan niyo naman, kahit anong diin ko, wala na siyang sakit. O, wala na talaga siyang sakit. Yung pagbaba mo ng sasakyan, parang <laughs> maluluhod ka na lang sa sakit. Ano pang hinihintay niyo, mga mare? Check out niyo na agad habang meron pang stock.